Morning guys, tara magpapakain tayo ng ating mga manok. Ito pala yung lagi kong ginagawa kapag ka umaga. Lagi kong araw-araw ito ginagawa ko. Tara, let's go. Ito guys, napakain ko sa aking mga alaga. Inalisan ko lang kasi medyo sira na siya. Inalisan ko ng balat para ma ano, matira na lang yung bago. Ganito guys. Yan, inihiwa ko ng maliliit para madaling kainin ng mga manok. Yan guys yung itsura kapag ka nahiwa na siya. Yan. Ganyan. Malili- medyo malaki pa nga ito pero kaya na ito kainin ng mga ng mga manok. Tapos hinahaluan ko lang ng ano ng feeds. Kada isang pakain, isang kilo. Yan. Isang kilo yan. Tapos ano ka, wet feeding pala ako guys. Yan, ilalagyan ko ng tubig para pag naghalo siya, madali na siyang mag ano doon, ma-mix sa puno ng saging. Yan. So guys, ginaganyan-ganyan ko lang. Yan guys. Resulta guys. Tara, kain na tayo doon. Ayan, naghihintay na sila oh. Yan, naghihintay na sila oh. Ay, may nakalabas na isa. Uy, pasok na pa para makakain ka na. Ayaw mo? Sige ka. Wala ka. Ano, tingnan mo, oh. Gutom na gutom na sila oh. Saglit lang, alis kayo dyan. Lakas kumain nila. Yan. Kada umaga naman, lagi kong ginagawa ang ganito. Yan, tinatabunan ko sila ng ano, ng ito, yung balat ng ng palay. Ayan. Kasi pag hindi kasi tinatabunan yan, na ano sila, nilalangaw ng maho. Araw-araw ko itong ginagawa kasi pag hindi kasi ito ginawa, lalangawin yung ano, yung kulungan. Mamamaho. Ayan.
Yan sa guys. Oh. Yan. Diba, linis na. Hindi na siya lalangawin. Ito, tinatakpan ko naman to kada hapon kasi dito sila ano, na natutulog, tapos pagka umaga, puro ipot na yung ano nila, itlogan. Kaya kailangan takpan. Kaya guys, lakas nila kumain, no? Diba? Tapos ito naman guys, oh. Ito kasi ano siya, Vitamin Pro. Ito yung pinapainom ko pag hapon. Dahil sa umaga ngayon, itataas ko muna siya. Para mamaya naman siya. Ayan. Ang papainom ko ngayon, ang papainom ko ngayon ay yung ano, yung Egg one thousand. Yung para mas maraming itlog sila. Pag umaga, Egg one thousand. So kapag ka, tang, hapon, yung Vitamin Pro. Ayan. Ito siya guys, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyong pang-umaga, yung Egg one thousand. Ayan. Napanood ko lang din to sa nagmamanok. Ito yung sa umaga. Ito naman yung Vitamin Pro. Ito yung parang multivitamins na nila. Ito naman yung pagkahapon. Ayan. Ito na, may inuman na kayo, oh. Punta na kayo dito. Tapos minsan dapat kinakausap yung manok para sumagot. <laughs> Charot lang. Wala, ayaw pumasok. Ang hirap mag-video eh. Pagka... Yan, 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 yan. Ay, lalalala. Yan. Lakas kumain nila, di ba? Ubos yung kaninang puno na saging. Pagkatapos nilang kumain, ginaganito ko sila, eh, yung kainan. Kasi pag hindi ginanito, iniiputan nila eh. <laughs> Mga bastos sila eh. No? Ano, busog? Busog? Hmm, busog. Hmm, punong-puno ang tiyan. Ay, sus. Parang mabibiyak na yung, pasasabog na yung butchi. Yan, busog na busog sila.